Ay, for today's video, ito nga at bumili ako ng lagayan ng mga sapatos at sandals na paninda dito sa ating munting Gwen Jade store. Samahan mo akong mag-unboxing. Ito nga ay foldable, no assemble. No need assemble talaga ito, Zai. And ang ganda-ganda, acrylic ba naman? Transparent, translucent. And yes, super high quality at ang ganda talaga, lakas makapang-akit, social, pangmayaman ang dating. And mura lang ng mura. Well, nabulol na naman tayo. Mura lang din naman to, Zai. Kasi nga, meron naman 3 layers up to 6 layers. Merong slider, transparent, translucent. Ayan, shout out sa ating manok, laging music background dito. And sa ating mga aso, sinamahan ako mag-unboxing. Ganyan lang siya kaliit kapag dumating sa'yo, Zai. Yes, Zai. Ganyan lang siya kaliit. Pero wag ka kapag binuksan mo na yan. As in, napakadali lang talagang i-assemble.
One, two, three.
No need assemble nga eh. I-open mo lang ganyan. Tingnan mo lang ha. Tingnan mo lang talaga. Medyo mabagal ang ating kilos sa ating <laughs> O, di ba? Ganyan lang kadali dyan, mga madzi. Super ang dali lang talaga ang i-assemble. Like, bubuksan mo lang, hihilahin mo lang pataas. And ayan, pinahiga ko na para mas mabilis lang siyang malak ang bawat sides. I-open mo lang yung ganyan. Tapos, meron dyan, ganyan, hilahin mo lang. Tapos, i-click mo siya para mag-lock. Ganyan lang siya, mga mima, mga mimazor, mga madzi. As in, ipupush mo lang para mag-lock. Kapag nag-click na, ibig sabihin na-lock na yung mga both sides niya. Yun yung kanyang pinakaharapan naman, yung pinakapintuan is yan, door siya na parang, is hindi siya sliding door kasi i-open mo lang siya. Ganyan na yung result niya. 6 layers na pala yung in-order ko. Bawat box, pwede siyang pagkasya ng hanggang apat na sandals kapag walang boxes. Pero pag nilagyan mo ng box, yes, two boxes na lang yung kasya. Ay, two pair of shoes yung kasya per slots. Yan, slots na lang para mas clear. And pinagla-lock ko na yung mga gilid niyan para mas super, super sturdy na siya, matibay. Hindi siya paalog-alog. Basta both sides, eh, nakalock talaga. Double check mo lang kapag nakalock na lahat para sturdy na siya, hindi magalaw-galaw. And lagyan na natin ng mga sapatos at sandals. Ito yung aking tips para mas dagdag pang-akit sa ating Gwen Jade store, ang ating stylist, aesthetic, minimalist, ano pa bang tawag dyan? Basta maganda siyang tingnan, malinis, and kakit-akit. Kapag may mga suki loves, level loves na tumitingin sa iyong mga sapatos and sandals, worth it to talaga. What you see in the video is what you get kapag bumili ka sa store na to. Legit, legit lang, legit lang yung store. Ano ba yan? <laughs> Legit lang na store, dapat lang yung pagbilhan. Nasa comment yung pinaka-link. Bye now!